Magandang araw po, mga kalalawigan. Ito po yung ikalawang bahagi ng ating weather update ngayon. Ngayon po, mapalad tayo. Kasama po natin ang ina ng lalawigan, Governor Dr. Helen Tan, si Doc Mel at ang Provincial Director po ng Philippine National Police, si Police Colonel Albacea. Ma'am, magandang araw po.
Morning.
Ma'am, kamusta ang lalawigan natin ngayon?
Well, kanina early morning, nag-monitor tayo sa iba't ibang bayan, no, doon sa aming chat group. So as per their report, makulimlim at umaambon ang description ng majority. Ibig sabihin, hindi malakas ang ulan. But dito sa Lucena, ang I think medyo malakas na rest of the second district ang rain, no?
Ha? Sige, sige. Okay, so that's it. Thank you again sa lahat ng mga nag-donate po nito.
Yung epekto ng habagat.
Actually, kulang pa po ito kung tibilangin natin ang ating Fisher Fox.
As mentioned kanina, si Doc Mel naman sa kanyang advisory, hindi tayo directly hit by Emong, but yung nararanasan ay effect ng habagat, ano?
I think ay nasa 30,000 plus ang bilang nila. So, hindi natin kayang bigyan lahat, no? But this one from Team Energy,
Team Energy.
Yun. So, salamat tayo sa Panginoon na ganun, but keep on praying because of course we are saddened by the condition in other parts of the country, Central Luzon at saka North Luzon, no?
nagbigay sila ng, ilan to? 2,000, I think nasa 5,000 to, no? Nasa 5,000 po itong bigas. Ito yung mga kailangan namin na ma-dispose kagad. Magkaroon ng
Na sana yung forecast ay humina, no? So, yon. Ready tayo. Actually, since last week pa tayo na ano nga ang pangalan?
Kay Crising, ma'am. Crising.
Si Crising. Ano na kami, naka-preposition tayo yung goods and medicines natin in all municipalities sa ating mga satellite offices, and they're providing assistance, no? Even nga yung kusina natin, umiikot din sila doon sa ilang affected na families, at least to provide yung food, no? Yun naman ang most essential na kailangan nila. So, yeah, natuto na tayo sa mga nagdaan.
Ma'am, kanina galing kayo dun sa repacking, ano? Kamusta po yung mga goods natin dun sa baba, ma'am?
Ready tayo kasi nga natutunan natin yan in the past.
So nag-early procurement tayo ng stockpiling natin, no? Kaya ito yung mahalaga na inihahanda talaga sa lugar, lalo na ang Quezon. Hindi kailangan may bagyo para maghanda ka. Yung amihan at habagat tayo ay laging affected niyan. Okay? Katulad nung minsan merong nag-landslide sa saan yun?
Pitogo, ma'am.
Pitogo Macalelon.
Yung Pitogo po.
Pito.
Yung nauna pa, ma'am, Lopez.
Yeah, so katulad nun, wala namang sinabi na signal sa atin, but because of the geographical orientation ng Quezon, yung food is the most basic nga as I've mentioned.
Oh, walang ano nun.
Nandyan, handa sila, but hindi siya nandyan. Meron na tayong mga nakadeploy talaga, naka-station, na anytime needed, ay ibibigay nila and then nagre-replenish lang sila, kinukuha lang dito. And then meron din tayo sa Gumaca para sa 3rd and 4th district, doon sila kumukuha. Ito dinideploy natin for Central Quezon and 2nd District. Sa Infanta, meron din tayo para sa Polillo Group of Islands at saka Real Infanta Nakar. So, strategically located ang ating mga pang-augment na goods sa mga bayan-bayan.
Doc Mel, anong sitwasyon ngayon po nung bagyo natin? Anong warning po tayo ngayon, rainfall?
Ayun, so Sir June, unahin natin yung bagyo, no? So para muli sa kabatiran ng mga hindi pa kanina naka-live. So Gov at sa ating mga kababayan, sa ngayon po, muli, dalawang sama ng panahon na ating binabantayan. Unahin na natin si Dante, bagamat nauna na ito, nananatili pa rin po ito sa loob ng Philippine Area of Responsibility at may taglay na lakas na 780 km per hour sa may bandang Batanes, Itbayat Batanes po, ma'am.
Pero palabas na siya.
Palabas na siya, ma'am.
Okay.
At may lakas po siya na 75 km per hour. Medyo malakas pa rin. And then kasunod nga po, ito yung biglaan, rapid intensification ang nangyari kay Emong kahapon lang, biglang lumakas na.
Oo nga eh.
So ngayon po ay nasa may 245 km na ng La Union, ng probinsya ng La Union.
Oo nga.
At may lakas po na 110 km per hour. Kanina po si Dante, 75 km per hour ang lakas. Si Emong is 110 km per hour. Pero at possible, as per PAGASA, ma'am, possible na mag-reach into typhoon signal number 4 kung marireach pa niya before landfall, ma'am.
Nanlalakas pa siya. Anong maximum niya? Forecast? Oh.
So hopefully hindi po mangyari, pero yun ang nakikita.
Oh my God.
Ngayon po may taglay siya na bilis na 25 km per hour. Mas mabilis naman, yes, kaysa mas tumagal.
And that's mabilis. Okay.
And then kasunod nga po, ma'am, aside from Dante and Emong ay meron po tayong habagat at ito yung nagpapaulan sa ating lalawigan. At kanina nga tanong po ni Sir June anong heavy rainfall warning tayo. Kanina pong 5 a.m., ma'am, tayo ay naka-orange rainfall warning, but ngayong 8 a.m. tayo po ay binaba na into yellow warning, yellow rainfall warning. Kaya majority naman po sa ating lalawigan ay nakakaranas lamang ng cloudy skies with sometimes light to moderate rains. So and generally po, wala naman pong naka-raise na typhoon signal sa buong lalawigan ng Quezon.
And then may yung para sa kaalaman ng lahat, yung PCG or Coast Guard naman, ang advisory nila ay diretso ang biyahe natin pangdagat, no? Dito sa area po ng Atimonan to Alabat or vice versa, yung Quezon Alabat Perez, and going Polillo Group of Islands from Real and Infanta, no? So, yon.
Si PD, kamusta po yung preparasyon natin in terms of security naman po, mga pulis natin?
Mga pulis, yeah.
So, good morning po, Gob, at sa lahat po sa atin dito. No? On the part po ng Quezon PNP, naka-heightened alert na po tayo, Gob, and naka-standby na rin po yung ating mga forces. And tayo po magpo-focus dun po sa law and order. So alam naman po natin kapag nagkaroon ng evacuation, dapat mabantayan pa rin po, Gob, yung atin pong mga bahay ng atin pong mga ano.
Bahay, yeah.
And meron na rin po tayong naka-deploy like sa Tiaong po, may naka-deploy na po tayong police doon sa dalawa pong evacuation na center po nila. And we will see to it po na ima-maximize po namin yung deployment ngayon pong meron po tayo yung ganitong sitwasyon.
So we have evacuees then sa Tiaong, sa Lalig.
Tiaong, Lalig, ma'am. I think 127 individuals lang po.
Okay. Okay.
Preemptive lang po, ma'am.
Okay, yeah. So baka masalisihan, no?
Yes, ma'am, nakabantay naman po yung ating mga kapulisan, especially nga po dun sa mga areas na lilisanin po yung kanilang mga tahanan. So magdi-deploy pa rin po tayo ng mga personnel natin.
Yeah, but also when needed, no, of course we, yung culture of bayanihan and balikatan is yan ang isang unique among Filipinos eh. Kita natin na other provinces or nearby provinces, kung kailangan din natin na mag-augment sina Doc Mel, katulad nung nangyari sa Bicol, no? I remember, nag-provide din tayo ng augmentation doon ng mga assets, no?
Yes, ma'am.
Or manpower, or if we can also help through yung tulong ng mga Quezonians, no? Donations sa mga affected families, no? So we'll check. So magbantay po tayo lahat at while we are thankful na hindi tayo ang dinaanan nitong bagyo na to, hindi, ano din tayo, no? Sabi ko, malungkot tayo lagi pagka merong naaapektuhan ang bansa natin. So we encourage everyone then, tingnan niyo po sa balita, and then siguro we'll raise more of Encourage donations for our affected provinces siguro para makapag bigay din tayo ng tulong sa kanila. That's isa sa tinitingnan natin. Okay?
Governor, may mga tanong lang tayo, no, tuwing may mga ganitong rainfall warning, yung laging tinatanong nila, napag-usapan namin ni Doc Mel, yung may pasok ba o wala?
Pasok. Yeah.
Pinag-uusapan namin, ma'am, na dapat ito'y localized na. Ma'am, ano po ang comment nyo doon?
Yeah. Palagi pong ganon ang aking bilin sa mga mayor, bibilisan ang announcement, no? Kaya bagaman walang signal, pero yun na, nakakaranas sila ng malakas na pag-ulan at it's not safe for children to go to school, edi magdeklara na, no, sila. Kaya ako nakamonitor, nagdeklara na ba yung bayan na ganito, ganyan. So, inahiyaan po natin ng mga mayor, although laging governor po ang tinatag nila at ako ang message nila sa messenger, may pasok po ba bukas, ganyan.
Yes, ma'am.
Pero dahil nga wala tayong signal naman, and as per DepEd order, meron din tayong sinusunod na polisiya kailan tayo automatic na nag-dedeklara ng suspension ng classes and work, no?
Yes, ma'am. Suspend.
So this, like today, ito ay National Government, Office of the President na ang nagdeklara ng mga provinces na nakita nila possibly makakaranas ng ulan. So yun, hindi nagiging mahirap sa atin. But pagka yung mga instances na hindi tayo naisama doon sa listahan, so case to case tayo, eh, binibigay na natin sa mga kaya ang inyo pong itatag ay ang inyong mga mayors. <laughs> No? Hindi po ako palagi ang tinatag. So especially sa cities, Lucena City, highly urbanized po ito. Kahit gusto ko pong magdeklara sa Lucena City, hindi po ako makakapagdeklara dito because of the autonomy, no? Highly urbanized, independent city po siya. So we expect the mayor to announce in Lucena City. Or it's good naman that the schools are proactive. Yung mga school din, ang immediately they decide on their own, they can suspend, no? So, but syempre, sa mga katulad namin, important for public schools, no? So, yun yung isa. Para maunawaan nila siguro ano ibig sabihin ng mga yellow, orange, red. Yun yata, Doc Mel. You have to remind again.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Tsaka ma'am, patuloy din naman yung pag-inform natin doon sa page natin na ito yung mga warning, ito yung ibig sabihin, at lagi silang maging handa.
Yeah. Yeah, so, I'm sure lahat nagfe-Facebook from time to time. Every ano ba ang labas ng weather update? Every 3, ilang hours?
Yun, ma'am. So, yung heavy rainfall warning is every 3 hours. And then yung weather advisory, every 6 hours po yun.
Okay.
And then kung yung weather advisory, ma'am, mas malawak na pwedeng accumulative siya.
Yan.
So, pwedeng ngayon ay buong Quezon 24-hour forecast is yellow tayo, pero 5 a.m. kanina biglang nag-orange. Nag-iiba yung
Okay.
So, nagbababa.
Mas mabilis magpalit si heavy rainfall warning.
Yeah, so mga nanonood, mga nagti-TikTok, <laughs> nagfi-Facebook, unahin niyo pong silipin from time to time yung pages natin, Provincial Government of Quezon, PDRRM page, at meron din po ako sa DHT, no? But doon sa PGQ, doon po yung palagi namin na updates. Basta naglabas po ang PAGASA, pinopost po kaagad natin kasi yon for our province, no? Specific yung inilalabas po natin para sa ating lalawigan. I think that's it. Yung mga hospitals po naman natin, alerto yung mga yan, eh, no? So alam na nila yung gagawin nila. Medicines naman is in place, so wala tayong problema pagdating dyan.
Yeah. Ma'am, nabanggit niyo yung ospital, may mga nag-message sa atin. Bukas daw po ba ang OPD ng QMC?
I think, are they open? Open or closed? May advisory sila? Can you check? OPD ng QMC? Walang advisory sa page? Ang alam ko, nag-advise because of Palace Convention. Walang mga doktor ngayon because of the convention. Pero, specific lang yon sa isang service. Can you check?
I-announce po namin yan mamaya doon sa aming page.
Kasi pag walang work, okay. Kasi suspended ang work sa government.
Meron po, ma'am, euro lang po ang wala.
Okay. So, open po ang OPD ng QMC. Ang wala ay yung urology service. Oh, so, yun po yung mga nahihirapang umihi sa pantog. Yan yon. Kasi nasa convention po ang mga urologist natin. Sa mga district hospitals natin, can you check? Essential service kasi yun eh. So, dapat diretso ang aming buhay.
Meron.
Hindi po nagbabago.
So, patuloy lang silang mag-subaybay sa atin.
We'll check po. We'll provide advisory. Oo. We'll provide advisory sa page po natin for updates ng schedule ng mga OPD natin. Okay? Check lang po natin.
Ma'am, bilang panghuli, meron po kayong mensahe sa ating mga kalalawigan.
Yeah. Sa atin po mga kalalawigan, ngayon po ay walang trabaho, walang pasok. Makikiusap po tayo na magstay tayo sa ating tahanan. Yung mga bata natin ay bantayan, baka naliligo sa ulan, naglalaro sa ilog, yung mga malapit po sa ilog, no? Masaya sila pagka ganyan, no? Na nagliligo sa ulan tapos na pupunta sa mga lugar na delikado. So, paalala sa mga magulang na pakibantayan po natin ang mga bata. And then, yon, ingat lang po tayo sa stay at home. And maging ligtas po tayong lahat. Yun lang.
So mula po muli dito sa QPOC, sa PIDRIM, at papasalamat tayo kay Governor Dr.
Thank you.
Helen Tan, kay Doc Mel, kay PD Albacea. Mula po sa Quezon Provincial Information Office, maraming salamat po. Mag-ingat po tayo lagi.
Bye!